Dalawang magkahiwalay na insidente kung saan binaril ng mga suspek ang kanilang sarili matapos sila maaresto at maipasok sa loob ng police car ang nagpapaduda sa mga sibilyan at pulis ng kanilang kaligtasan. Ang unang insidente ay nangyari sa Durham, North Carolina. Si Jesus Huerta ay naaresto ng pulis sa isang kaso ng trespassing. Bagamat maayos ang pagtrato sa kanya ng pulis, nagawa pa rin ni Jesus na barilin ang kanyang sarili sa likod ng squad car. Ang kasong ito ay ikinagalit ng buong komunidad at maraming pulis ang nag-aalala tungkol dito. Ayon sa police chief na si Jose Lopez, alam niyang mahirap para sa mga taong hindi pulis na maintindihan kung paanong nagagawa ng mga tao na barilin ang kanilang sarili habang sila ay naka-handcuff sa likod ng kotse. At kahit na bihira itong mangyari, ito ay nangyari na rin sa ibang lugar noon pa. At habang walang nakakaalam kung paano ito nagawa ni Huerta, kung paano niya naitago ang kanyang baril bago siya sumakay sa police car, ang video na ito ay nagpapakita kung paano ito posibleng maisagawa. Ang video na ito ay ginawa ng Jonesboro, Arkansas Police matapos silang makaranas ng parehong insidente sa suspect na si Chavis Charter noong 2012. Ngayon naman ay tutungo tayo sa Houston, Texas kung saan isang senior sa North Shore High School ang nagte-text ng mga mensahe tungkol sa pagpapakamatay sa kanyang mga kaibigan. Ang lalaki ay nabalisa at itinawag ang pulis para siya ay dalhin sa ospital. May baril ang teenager na hindi nakita ng pulis at binaril nito ang kanyang sarili nang sila ay papunta sa ospital. Ang teenager ay nasa intensive care sa ospital. Ayon sa pulis, nagkamali siya nang hindi niya ginawa ng full body frisk ang teenager. Pero dahil ang biktima ay hindi nakasuhan ng krimen, ang pulis ay nasa tama dahil ang kanyang pagkilos ay nasa loob pa rin ng kanilang mga department policies.